Bakit po kayo napaswipe right kay Mister Matias Huberlia, ma'am?
Nanligaw siya sa akin, nagustuhan niya ako, nagustuhan ko rin siya. Okay yung pa namin, yung, yung Tinder ho niyan, yung anak ko may gawa.
Okay.
Dahil Tinder para, oho,
Ginawan po kayo ng, ng anak po ninyo. Okay, ah, okay. So may ano naman, ma'am, may consent naman sa anak po ninyo.
mo yung tumboy kong anak,
Okay. Ngayon, Nay, ah, nag-swipe right po kayo kay Matias. Ito po ay Pinoy?
Kano,
Kano po. Okay. Tapos ano po yung naging pag-uusap niyo po, Nay?
okay naman, gusto niya ako, ganon, ganito.
Okay.
Uh, mga, gusto daw niya ako maging asawa, kabalo siya, wala siyang mga anak.
Mhm. Apo.
Sabi ko, ako, balo ako, tatlo ang anak ko, pero hindi na ako nag-asawa.
English speaking po kayo.
Oh, maski English Carabao, naintindihan niya.
Mm. Okay po. Straight, maganda, maganda naman ang pagkaka-English po niya, ma'am.
Oo, talagang kuwan.
Okay. Okay. Tapos, nanay, so in short, nanay, ah, napa, napaibig po kayo. Ah, sa Tinder lang po ba kayo nag-uusap?
Hindi. Sabi niya sa akin, meron ka bang WhatsApp? Sabi ko, meron.
Mm.
Sa WhatsApp kami nag-uusap hanggang sa ngayon.
Mm.
Ah, hanggang sa ngayon pa.
Nung isang araw, kagabi, oh no, nung isang araw, bago kagabi, nung kan, nag-chat-chat pa siya, nag, nag-chat ganito.
Ano pong sabi, ma'am?
Uh, okay, thank you. Sabi ko, you're a scammer. Marami akong sinabi sa, pare, uh,
Okay. Na, okay. Ma'am, paano po napapapunta sa usapan na gusto po niyang manghingi ng pera? Paano po kayo, bakit po kayo nagpapadala ng pera sa kanya?
hindi, ganito yon. Ano, may cheque siya, hindi ko man kinuan, pinadala ni Mister Parker, Henrik Parker.
Sino po si Henrik Parker, ma'am?
Yun ang sekretaryo ng uh, kampanya ng Shell Malampaya sa Palawan.
Okay.
Sa kumpanya na yan, na doon nagtatrabaho yan si Matias.
Okay. Naka-verify niyo po ba na doon po talaga siya nag, nag, nagtatrabaho, ma'am?
Oo, sa, dahil si Mister Parker natawag din sa akin.
Hindi, nanay. Kumbaga, nag-research po kayo.
Hindi naman, pero yun sa kwan lang, sige ang tawag sa akin ng your husband, kailangan yung, yung cheque niya, mag-open account, ganyan-ganyan.
Mm-hmm.
Ganyan.
So, husband and wife na po ang tawagan niyo, ma'am?
Hani lang ang kwan. Pero, oo, hindi, hindi man ako nag, dahil hindi man kami kasal.
Honey po. Mm-hmm. Opo, opo.
Uh, kasi pupunta siya dito, makwala yung cheque niya, makapag, madepositohan, madeposito, makapag-withdraw siya pupunta dito dahil
Kanino po nakapangalan, ma'am, yung uh, GCash, ma'am, kapag kayo po yung nagpapadala?
diyan sa Annabel Sabati.
Annabel?
Sabati.
So, nagtanong po ba kayo, ma'am, kung sino po si Annabel Sabati?
Tumatawag ako, dinidecline niya yung tawag ko. Tapos nung tanghali, tumawag ako, ang nakasagot yan si Mister Parker.
Lalaki po, ma'am.
Sabi niya, oo, sabi niya, why did you call this in private office? Sabi niya ko, oh sorry, sabi ko sa kanya, I know you, you're Mister Parker. Pinatay niya kaagad ang kuhan. Yung,
Si, si Mister Matias Liam po ay nasa Pilipinas po?
oo, sa Palawan, no.
Nasa Palawan po.
Oo, sa offshore.
Okay. Nanay, yung one hundred eleven thousand, ma'am, saan niyo po nakuha yun?
Hindi ho, ma'am, nangu, nag-produce ako. Sabi ni Mister Parker, you provide para daw makapag, kuhan sa, doon daw sa, kay Matias, para sa pakapagdeposito, makuha yung cheque. Tapos, ang ginawa ko,
Ano yun, ma'am, sa business po niya?
sino?
Sa business na daw po yun, kaya po siya nanghihingi?
Hindi ho, doon sa cheque.
Ma- ma- ma'am, ito ah, makisingila. Ito po ba yung cheque na tinutukoy ninyo?
Oho, oho,
Okay, ma'am, ito ah, bilang abogado, no, I would tell you right now that this is a fake na cheque.
oho,
Okay? Pe- peke po to, no? Kasi una sa lahat, Shari, no? Yung mga cheque po natin, meron po yan check number.
Opo.
Okay? Wala pong check number to. Wala ring account number. Okay? Bukod pa po dyan, ito yung mga pirma po dito, electronic. Okay? Hindi po, at hanggang sa ngayon, ha, sa pagkakalam ko, hindi po tumatanggap ang mga bangko na mga electronically uh, signed na mga cheque, no? So, based on on the face of this cheque, and Shari can uh, can also see it, it it, it looks fake. Okay?
Ma'am, edited na edited po ito.
Oo. In fact, Shari, yung amount nga, nakikita mo, superimposed lang yan eh. Yung six thousand five hundred uh, U S dollars. And ma'am, mapapansin mo, pati nga yung spelling eh. Wrong spelling pa rin. Wrong spelling din. six milyo. Walang N. Hindi rin niya ma-encash yan sa bangko kung yung on the face of the check eh mali-mali yung mga letters and the and the figures, no? Uh, ganito ma'am, no, kasi ang I understand ang gusto po ninyong mangyari dito is mabawi, 'di ba?
oho,
Kasi magkano rin yung napadala ninyo, one hundred eleven thousand pesos.
oho.
Sabi ni Shari kanina, tinanong kayo kung uh, saan nyo nakuha yan. So I assume sa mga savings ninyo yan. Baka nga umutang pa kayo.
Wala ho ako, utang ho yan at saka na eh, oo, oo.
Inutang nyo pa para lang maipadala sa kanya.
Tapos naibenta ho ko yung bahay ko, kaya galit na galit.
Nako.
Ay, sus.
Nang, kaya gusto kong mabawi kasi maibalik namin doon sa kuan, nakabili.
Nako, nanay.
Dahil December fourteen, pin, kailangan daw mag-alis na kami.
Oo. Mabawi. Ay, pinapaalis na kayo sa mismong bahay nyo.
Pero hindi po, pe, oo, pero hindi ho pumirma ang mga anak ko. Wala hong perme.
Okay. Et, ma'am, et, mat- matanong ko lang ulit, no? Ito po bang nakakausap ninyo, eh, nakita nyo man lang sa video call?
Hindi, sa audio kasi bawal doon.
Sa audio lang din. Wala.
Oo, yan si Mister Parker, ano, siya ang, siya ang nagbigay ng GCash diyan ko kuan.
Okay.
Yung Annabel Sabati, Nung tumawag ako, alam ko, yan siguro ang asawa niya.
Okay. Sige, sige. Ma'am, eto ha, hindi po bago yung nangyari po sa inyo.
Oh.
Actually, madami na po tayong na-handle dito sa programa na halos ganito rin yung modus po, no, na nangyari, no?
Mm.
And in those instant, in those, those mga natanggap po namin na reklamo dito, iisa lang naman yung nagiging uh, findings namin diyan eh. Pekeng tao, hindi totoong uh, tao itong si Matias Uberliam. In fact, yung pangalan pa lang, it sounds fake na rin eh. Okay? Yung Mister Parker na kausap po ninyo, malamang hindi rin po totoo yan, no? Pero dahil gusto po ninyong mabawi, no, yung amount po, syempre kailangan muna nating identify.
Oh.
Buti na lang, GCash yung ginamit.
Oho.
Okay? Kasi at least merong nakaregister po dyan na account, no?
Oho.
Attorney Junel, magandang hapon po sa inyo.
I- yes po, attorney. Ah, magandang hapon.
Oh. Ayan, Panyero, yung isa, opo, si Ma'am Carmencita nasa studio po namin.
Yes, Panyero.
Ito, no, maliwanag sa akin na naloko itong si Ma'am Carmencita, no?
Mhm.
At nakapagpadala na siya ng one hundred eleven thousand pesos. Kawawa naman, naibenta na niya yung bahay nila, nag- nagkautang pa.
Mm.
Uh, pwede po ba nating tulungan para ma-identify kung kanino na-send?
Ah.
Total, GCash, no? Meron naman tayong reference number at receipt details.
Number.
Mhm. Yes po, sir. Um, yung si GCash naman eh makikipagtulungan sa atin. Madaling kausap yung si GCash.
Opo, oh, syempre si GCash.
So, i-issuean mhm, i-issuean lang natin sila ng subpoena.
Si GCash hindi naman, opo, hindi naman papayag siguro si GCash na gagamitin siya for this illegal ano purposes, no? Na, nagiging convenient ano eh uh, platform ng mga uh, nagmumodus. So sana, no, uh, Panyero, Attorney Junel, matulungan natin si Ma'am Carmencita.
Yes po.
Para maibalik ang pera doon.
Oo, ang kagustuhan na lang niya maibalik, no? Sana yung halagang one hundred eleven thousand pesos.
Plus yung binabayad pa ho sa GCash.
Opo.
Oh, ay iba pa yun, ma'am.
Oh,
So magkano bale yung naipadala ninyo?
uh, one hundred eleven, yung sa forty thousand is six hundred. Sa fifty is one thousand. Sa eleven seven hundred is three hundred yata yun. Tapos yung ten is two, two hundred twenty.
Ang lalaking amounts, ma'am, no? Yung mga
Mm.
Kasi pag ano, nakakausap ko sila, yung para bang puro lang ako yes, yes.
napadala po ninyo.
Ganun lang ho.
Attorney Janelle, ah, maraming salamat po.
Yes po, ma'am. Ma'am.
Opo, sasamahan po namin si Nanay sa tanggapan po ninyo at maibigay po lahat po ng detalye po.
Okay po.
Salamat, Attorney Janelle Tinio, ang investigation agent po ng N B I Anti-Cybercrime. Magandang hapon po, Sir Byron.
Yes po.
Opo. Ah, sir, nandito po sa aming tanggapan si yung mami niyo po. Gawa po ng siya po ay nabiktima po, no, sa Tinder.
Mm. Opo, opo.
Opo, na, nalaman niyo na po ba ang impormasyon po na ito, Sir Byron?
Nalaman ko po nito tong yung umuwi na po ako kasi may inaasikaso rin po kasi akong papel.
Opo.
Ngayon, oh, ngayon ko lang din po nalaman.
Opo.
Oo, kasi nagtagal pala, no, nakausap ni Ma'am Carmencita po itong mga, al- alam niyo naman na siguro, Sir Byron, na mga fake accounts itong mga nakakausap ni Ma'am Carmencita.
Oo.
Oo.
Opo, alam ko na po yan. Kaso nga lang, pinasabihan ko na rin po talaga siya na mm,
Ah, okay. So hindi lang naniwala sa inyo pala itong si Ma'am Carmencita.
ayaw po, ayaw po po talaga.
Ma'am, so parang parang paniwalang paniwala kayo diyan sa kausap niyo, no?
Maniwala niya. Sinabihan ko na.
Kasi para pag nakakausap ko siya, parang lagi lang ako, oo, eh, yes, yes, ganun.
Mm.
Napamahal na po ba kayo, ma'am?
O, okay lang, hindi naman ako kuan talaga, as in, okay lang, wala namang, at least malayo man siya, hindi man, kuan. Yun nga lang, ang gusto kong mangyari, mabawi ang pera. Para maibalik namin, hindi kami makaakuan dyan sa bahay namin.
Okay.
Kaya galit na galit sila, yung mga anak ko.
Oo. Ye- yes, ma'am. Siyempre kasi napagsabihan ka na rin naman pala.
Kasi, oh, may parang ganun nga po.
Parang na-hypnotize, no, si si nanay.
Hindi nga ako makatanggi eh.
Oo, oo. Tapos sabi mo kausap mo pa uh, nung nakaraang araw lang.
Oo, nakausap ko siya. Sa,
Ma'am, lahat ng details ha, ibigay po natin kay Attorney Junel Tino, makakatulong sa pag-track po nila.
oh, nan, nandyan ho sa, oh, nandyan ho sa cellphone.
Okay. Okay.
Sige.
So, yes, Shari.
Opo. Ah, ah, Sir Byron, maraming salamat po. Tulungan po namin yung mami niyo po.
Opo, sana po matulungan. Opo, sana po matulungan po yung nanay ko.
Pero sir, oo, please lang, oo, please lang po, paki, ah, ano na lang si nanay kasi syempre po medyo mad- nap- napaparami po ang mga paglagana po ng mga scammer ngayon po. So, ing, ah, gabayan lang po si nanay.
Kaya nga po eh.
Opo, salamat po.
Oh, sige po, pag uh, po. Sana po matulungan po.
Ma'am? Yes po, sir.
Po.
Ma'am?
Yes.
Opo, ngayon medyo lesson learned, <laughs> lesson learned na po ito, Nay, dahil na uh, marami po talagang nalapit sa amin.
Yes.
May mga biktima din po ng mga may afam daw po, no? May mga foreigners daw po silang mga boyfriend, kailangan daw pong magpadala ng pera. Ah, kapag ah, ito po, naniningil na po ng pera, again, scam po yan.
Mm.
Huwag po tayo magpapaniwala, no? At uh, Nay, pag may mga ganito ulit na sana wag na pong mangyari, mas maganda po na i-consult niyo muna po sa mga miyembro po ng pamilya po ninyo, lalo na po sa anak po na
Ang sa akin lang naman, yung, kasi wala man kami T V. Ako magsulo sa bahay lagi.
mm,
Tapos, yun lang, libangan lang, yung mag-chat-chat.
mm-hmm.
Tapos, nai-improve ang English kahit papano.
Mm-hmm. Nanay, kung wala po kayo magawa, nanay, eh, manood lang po kayo ng Wanted sa Radyo alas dos hanggang alas kwatro ng hapon. Okay, Nay? At ng uh, Raffy Tulfo in Action YouTube channel.
Mm-mm.
Okay, Nay? Samahan po namin kayo, ma'am, sa office, sa office po ni Attorney uh, Junel Tino, ma'am, ha?
Oh, yes. Oo. Okay.
Para kayo po ay uh, matulungan. Salamat po. Uh, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, nanay, ha?
Okay.
Magandang hapon po.